Sa kakalaro ko, ayan, lumampas ako. <laughs> Sa binabaan ko, ayan, doon ako bumaba. Oh. <laughs> Sa ibabain. <laughs> Walang hiya. Hindi, bababa ako pa. Ayan, maglalakad ako pababa. Mainit pa naman. Hindi naman mainit na mainit. Mas mahangin. Pero masakit yung mata ko. Kasi puyat. Layo, oh, doon ako bababa. Sa may building na may mga balot na yan. Ayan, dyan. Maganda view dito. Yan yung ferry pier dun sa baba. Ayan ang view. Ayan ang golf course. Sa taas. Ayan yung nag-golf yung mga artista dito. Ayan. Ayan na yung bus. Kung bumalik ako sumakay, ito na. Dapat sasakay. Okay lang. Dadaan ako dun sa amo ko. Kunin ko yung towel ko, hindi ko na mga puno dito. Nakakatakot na dyan dumaan sa ano. Baka may mga ahas na hindi pa sila nakapag ano, kapag mower sa mga damo. Ilang minutes na to? Minutes. Mga 3 minutes lang. Pero pag mabilis, 1 minute kaya ko to takbuhin. No? Pababa dito. Ayan. Yan yung bahay namin. Nababalutan na.
Space. Busy busy si Yaya doon. Linis. Daan muna ako dito sa bahay niya. Yan. Diyan ako akyat mamaya sa may S4. Ay, dumaan pala yung S4 dito. Mga pang-estudyante. Dadaan na ako doon sa bahay ni Abby. Ako umakyat dito. Dito na ako. Ay, nakarating na yung layo. Ayan oh, doon. Ako sa umakyat doon, oh. Doon sa taas pa. Lumampas yung bus, ay nasara na yung bus. Kaya, hindi na ako bumaba. Hindi ko na sinagawan yung bus driver. <laughs> Ako may kasalanan. <laughs> Ay. Oo, tapos tingnan ko pati kung may sulat dito. Wala. Wala naman yata. Wala. Akyat ay ako. So, kailangan ko lagyan patakan ng mata ko. Okay guys, dito na lang. Akyat na. Ang layo na nga nilakad ko. Tapos, ito pa, ang taas-taas ng aakyatin. 6, 7, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 4, 5, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33.
5, 6, 6, 7, 8, 9, 40, 41, 2, 3, 4, 52, 3, 4, 5, 6, 7, 60, 61, 60, 60, 5, 6, 9, 70, 71, 4, 6, 8, 79. Oh, hanggang doon sa taas ko. 93. Hanggang doon lang sa bahay, 79 steps. <laughs> Oh. Tingnan mo, kalat ko. Ayan, naiwan na ako doon kay Sisi Lori. Ayan. Si Lori. Ayan, naiwan ako. Karating ko lang. Ayan, nakaano ka pa. Kinroomcast ko para naririnig. Pagod. Ayan, Sisi. Ayan, tapos na. Sino pa tapos? Si Juliet. Tapos na din. Naiwan din ako. Sino pa to? Ah, si Batangginya. Ayan. Hindi pa. Uy, tapos na rin. Sino to? Si Mami Ken. Mami Ken, naiwan din ako. Yun lang, nasundo. Tapos sniper, tapos na rin. <laughs> Ewan ko si Nhitz Variety nandoon. Ayan, si Nhitz Variety natira. Thank you guys. Ayan, si Nhitz Variety ex ko na pala. Ay, come on. Ay, na-delete ko si ano. Sino ba to? Ah, na-delete ko si Batangginya. Balik ko si Batangginya. Na-delete ko. <clears throat> Ito, si Tita Lynn. Tita Lynn pala. Si Doc Merly din. Sandali. Nasa labas pa kasi ako kanina na, kaya hindi ako naka. Tapos, sino to? Eh, pagod. Ayan, sino pa?
Si Maria Rita. Sino yan? Si Batangueña. Batangueña. Batangueña Explorer. Uy, bakit ano ba yun? Ayaw talaga. Kailangan Explorer. Batangueña. Ano pa rin siya. Ayan, Ate Talina, may ads yan. Sana yun si Batangueña. Ano, tapos na ako. Ba't tapos na? Ba't ayaw ma-search? Ay, Kenya. Kenya lang. Sana. Ay, dito pa. Si Simpleng Orbe na lang to. Yung mga ads dito. Sandali. Bakit kaya ayaw? Hindi, nag-ano na ako kay ano. Okay guys.